Hindi naman po nag-criticize ako ng todo sa ating Pangulo. Ang tinanong lang ako ng media noon na about sa korupsyon. Sabi ko kung may ninakaw, dapat ibalik. Kung may ninakaw, ay ang
Eto mga idol, may magandang balita tayo. At ano tong ginagawa ni Manny Pacquiao? Bakit pinabayaan to sa Comelec? Eh, nagkalat tuloy. Ano bang pinagsasabi mo, Idol Manny Pacquiao? Dati, at naalala ko pa yung mga sinasabi mo dati noong eleksyon. Galit kayo sa Marcos. Ano nangyari? Dati, atsyop na atsyop kayo sa pakitang gilas kay Tatay Digong eh. Halos lahat binitawan mo salita sa mga Marcos, eh talagang gigil na gigil ka. Ano ba itong mga pinagsasabi mo dito? Sabi mo pa dito sa Comelec, galit ako sa magnanakaw. Galit ako sa korupsyon. Ang dami mong kinagalitan. Ano nangyari? Lahat ng mga sinasabi mo, eh, patama lahat doon sa kakampi mong si Tambaluslos. Eto mga idol, ha, tignan mo tong pinagsasabi ni Manny Pacquiao dito sa Comelec. Ayan, tignan nyo po yan mga idol.
Marami po tayong sa aking panunungkulan sa Senado. Nung nakaraan ay mayroon po tayong imbestigahan ng mga korupsyon sa ilang ahensya ng ating gobyerno at mayroon tayong inabolish na ahensya ng gobyerno na source of corruption, which is yung road board. Inabolish natin dahil redundant siya sa trabaho ng DPWH. Not only that, inimbestigahan natin yung issue ng road right of way na malaking halaga, billions of pesos ang ninanakaw doon. Ang daming anomalya. At hindi lang po yan, marami tayong mga ebidensya, yung mga korupsyon na hindi katanggap-tanggap sa aking damdamin na makita dito sa ating bansa. Dahil ako'y naniniwala, kaya naghirap ang ating bansa, kaya naghirap at nagdusa ang sambayanang mga Pilipino.
Layo.
Maraming mga walang trabaho, bagsak ang ekonomiya natin dahil po yan sa korupsyon.
Layo.
Ang korupsyon talaga ang kanser ng ating bansa.
Layo.
Correct me if I'm wrong, yan po ang dahilan bakit sadsad, bagsak ang ating ekonomiya at ang daming mga Pilipino na walang trabaho. Wala pong mangyayari sa bansa natin, walang mangyayari sa kinabukasan natin kung hindi po tayo lalaban at ipaglaban, labanan ang korupsyon ng ating bansa. Kailangan pigilan po ang korupsyon dahil ang korupsyon po sa aking kaalaman, sa aking nadiskubre, yan po talaga. Ginagawa nila ang politics as a business. Yun po ang pagkaiba. Maraming salamat po sa inyong lahat at naway pagpalain palagi tayo ng Panginoon.
Maraming salamat, Senator. Question na po sa media. Anyone? Okay. Sherrie Ann Torres, ABS-CBN. Saan yung microphone? Saan yung microphone?
Sir, magandang hapon. Hi, sir. Sir, nung 2022 presidential elections, isa kayo dun sa naging hardest critic ni dating nung nooy candidate na si Ferdinand Marcos Jr. Gaano kahirap sa inyo para mag-consider na una, lumipat sa kanyang partido at ngayon ay tumakbo sa ilalim ng party niya?
Hindi naman po nag-criticize ako ng todo sa ating Pangulo. Ang tinanong lang ako ng media noon na about sa korupsyon. Sabi ko kung may ninakaw, dapat ibalik. Kung may ninakaw, ay ang konstitusyon natin, ang gobyerno natin kailangan ng due process. And then sa aking pagkakaalaman, bayan, siguro sa habang panahon, ito, imulat natin ang mga mata natin dahil may matatalino naman tayo. Imulat natin. Lagi nating sinisisi ang pamilya Marcos pagdating sa korupsyon. Hindi ba natin nakikita na sa panahon ng Marcos, ang bansa natin number one sa ekonomiya? May kurap pang bansa na number one sa ekonomiya. Sige. In reality lang ha, in reality lang. Ngayon, hindi kurap ang bansa natin, sadsad tayo. For how many decades, pabagsak ng pabagsak ang ekonomiya natin. Maraming mga Pilipino na walang trabaho. Yan ang hinahanap ko. Yan ang gusto kong i-establish, yung legacy na makagawa tayo ng legacy dito, hindi para magpayaman. At nakita ko ang programa ng Pangulo dito sa Bagong Pilipinas na magkaroon ng trabaho ang bawat Pilipino, umasinso ang pamumuhay ng bawat pamilya. Hindi ba dapat suportahan natin? Hindi pa maganda yan?
Sa lahat ng mga nag-criticize sa ating administrasyon, mag-isip po tayo. Hindi ito labanan ng bawat pamilya, kundi ipinaglalaban natin dito ang kinabukasan ng ating bayan, kinabukasan ng sambayanang Pilipino. Lilipas lang din tayo lahat. Alalahanin natin, lilipas lang din tayo. Kahit ano ka man ka-powerful, kahit ano ka man kayaman, kahit ano ka pa kasikat. Tandaan ninyo, pag wala na tayo dito sa mundo, ang maalala ng tao yung legasiya na nagawa mo sa taong bayan. Legasiya na nagawa mo sa buhay kung sino yung natutulungan mo. Pero kung ang legasiya mo, pangit, masama, magnanakaw ka, eh hindi ka makakalimutan, ay makakalimutan ka ng susunod na henerasyon. Yun po ang advokasya natin. Yan po ang hinahangad natin. Kaya nandito tayo, tumatakbo para ipaglaban ang sambayanang Pilipino. Kawawa ang mga mahihirap na tao. At lagi lang naluloko pagdating ng eleksyon. Ang daming pagdating tuwing eleksyon, masakit sa loob ko na makita ang babait lahat ng mga kandidato. Puro pangako, puro pangako. Yun po ang nakikita ko, puro pangako, puro pangako. Kung lahat yung mga pangako na yun natupad, ang yayaman na ng bawat Pilipino, ang yaman na ng ating bansa. Bayan, imulat natin ang ating mga mata. Yung korupsyon na yan, yan ang pinakasentro ng problema ng ating bansa. Ultimo revenue income ng ating gobyerno nawawala na. So yun po, kailangan mag-isip tayo ng mabuti. Maraming salamat po.
Ang layo-layo mo na sa mga pinagsasabi mo. Ang layo-layo talaga kasi kung malapit lang, eh malapit lang talaga sa kasama mo yung mga <laughs> pinagsasabi mo. Eto mga idol, hindi ko alam kung ano tong mga pinagsasabi ni Manny Pacquiao ha. Kasi naalala ko lang to mga idol, nung nakaraang eleksyon, magkalaban pa to sila ni Bongbong Marcos, eh ang sabi pa niya, eh ayaw daw niya sa magnanakaw. Ayaw din daw niya sa korupsyon. Kaya nga galit, galit na galit siya sa mga Marcos kasi nga dahil daw sa pinaggagawa ni Apulakay noon. Loko na ito si Manny Pacquiao ay.
Dati-dati eh, magkalaban kayo. Eh ngayon, magkakampi na. Eh parang marunong ka na rin tumimpla. Napag-aralan mo na kung paano maging politician. Ah. Eto mga idol, hindi ko nga alam kung anong pinagkagawa nito. Dati, eh, atsyop na atsyop to kay Tatay Digong eh. Magpakitang gilas na maganda yung ano niya, yung probinsya niya. Eh, ayaw nga niya sa mga Marcos. Gusto naman niya kay Tatay Digong. Ngayon, ano nangyari? Doon na siya pumartido. Alam naman niya, number one sa korupsyon. Numero uno sa pagnanakaw. Walang iba kundi si Tambaloslos. <laughs> Doon siya kumampi sa ano eh. Number one sa corruption eh. Adik pa. Bangag pa. <laughs> Nako, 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 nako. Ito, hindi ko nga alam kung anong nangyari. Ayan nyo na lang si Manny Pacquiao eh. Ito mga kababayan ha. Eh, pagdating ng election, magiging wise naman tayo. Kasi tayo mga mahirap, tayo nandito sa baba, tayo ang nakakaramdam kung gaano kahirap yung nangyari ngayon sa Pilipinas. Kasi sila, mayaman na sila, may pera sila, hindi nila alam kung gaano kahirap yung nangyayari ngayon dito sa Pilipinas. Yung mga maliliit ang naapektuhan. Yung may pera, yung may kaya, hindi talaga nila napapansin yun. Kasi may pera sila eh. Hindi nila maranasan yung kung gaano kamahal yung mga bilihin ngayon dito sa Pilipinas. Eh baka sila, yung tumakbo ng politiko na nagsasabi na maganda yung ekonomiya ngayon, eh asan ba yung ganda? Yung taong bayan ang naghihirap sa sinasabi nila. Oo nga, maganda para sa kanila kasi mayaman na sila, may pera na sila. Eh yung mga mahihirap, yun ang nahihirapan. Maganda para sa mga mayayaman.
Hayaan nyo na lang yan si Manny Pacquiao kung ganyan yung pag-iisip niya. Baka natuto na rin siya kung paano magiging politician na ganyan talaga yung politiko. Kumbaga, laro-laro na lang. No? Hayaan nyo na lang sila, mga idol, no? Eh, diskarte nila yan eh. Kung saan yung alam nila na safety sila. Alam naman nila na yung kabilang partido ngayon, ibinanata ng husto ni Tambaloslos. Eh, ginagawa nila, eh, chip-chipin yung puwet ni Tambaloslos. Diba? Nangyari. Hayaan nyo na lang yan mga idol, yung mga pinagsasabi nila. Kaya tayong mga mahirap, pagpatuloy lang natin yung pagsuporta natin sa ating mga politiko na magliligtas sa atin sa kamay ng mga magnanakaw. Oo. Na may ligtas tayo sa kamay ng mga, sa bibig ng mga buhaya. Kaya ngayon, paalala ko lang sa ating mga kababayan na sana maging wise tayo, huwag tayong padadala sa mga sinasabi nilang maganda ang aking layunin. Pakiramdaman na lang natin kung sino yung may puso para sa mga mahihirap. Ayun mga idol, hanggang dito lang yung vlog natin ha. At sana suportahan nyo pa po palagi yung mga upload natin.